Si Marieta, o, tsaka asawa niya. Inasikaso ko na. Yung papel niya, inaano pa ng misis ko, si Jesus. Eh si Marieta, paalis na bukas. Alam niyo na ba? Alis ka bukas?
Di ba po?
Pa-flight na bukas to, Miyerkules. Eh ngayon, pinaano ko muna. At pinakain ko muna para pagpunta sa opisina, doon na matutulog sa opisina to, sa agency nila.
Isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat.
Ito ba si Jesus? Inayos lang yung papel.
Ulit panawagan po ng mga taga-Philippine Statistics Authority Registry sa mayroon pong anak, apo o inaalaga ang bata,
Okay, yan yung kapitbahay mo. Okay, Jesus! <laughs> Okay, sige. Pagpunta mo na lang dito, yung kasi yung lisensya mo, October pa yan.
nais na magparehistro
July, August, September, October.
mangyari na lamang po na
3 years, 3 months pa yan. Kaya, pwede pang ipasok sa agency yan.
LTO.
Kasi hindi mo pwedeng i-renew yan ng July or June.
Para po makapagparehistro, magdala lamang po ng birth certificate
Ang renewal talaga niya, October. Ngayon, kung sakaling ikaw ma-select, o kahit sa agency yan, tatawagan ka naman yan para ipa-renew yan.
at kailangan din po ng national magulang o ng guardian magparehistro para dito o sa Kung kailangan din po ng pag-ibig ng pag-aaral na hindi pa nakapagparehistro ng ID, mangyari na lamang po na magtungo sa pamilyo sa aming bagay.
Ganon. Pero yung kinukuha namin, may renewal din. Basta kailangan, ano na siya, yung expire talaga. Pero exactly yan sa date ng pagka-ano mo sa October. Yun ang renewal yan. Kaya hindi ka pa magagastusan. So, wag muna dahil magagastusan ka lang dyan pag na-renew na ano, hindi pwede.
Magdala lamang po ng ADR ID or birth certificate Kung sila naman po ang kanilang parehistro, maaari ay pwedeng gumagamit after requirement for national ID application.
Pwedeng gamitin niya, pwede pa ipasok sa agency, sa lahat ng agency. Okay, Uncle? Sige, good luck sa inyo. Ingat ka, ha. July pala uwi mo, July 12. So, bahala na ako dito mag-asikaso sa kanila. Okay? Sige. Yung mga walang lisensya, dito magpapa sa amin ha, para libre na sila sa, madali sila makapasa sa exam at saka sa PDC, Practical Driving Course.
Kasama ang ating national ID mapaphysical parehistro o sa ay valid na po siya sa government under Department of Social or also known as Philippine Identification Authority.
Kasi direct kami sa main office, LTO. Okay? Ang SP, oras lang bago makukuha agad.
At ang pinamakita sa national or national ID, mapa-physical card or card, ay meron itong kaukulang or penalty na di bababa sa kalahating milyon piso.
32 days yan ang walang lisensya. Kaya package din yan, makakapasa na yan sa exam tsaka sa training ng pagdadrive. Walang kahirap-hirap.